Alright, good day once again mga kapatid. For this video, masaya po ako mga kapatid dahil noong nakaraang mga video ko po, ipinakita ko po sa inyo na nagkaroon po tayo dito ng pag-aaral sa aking hybrid turkey na si Boa Hancock. So ngayon po, yung tanong po, mula makastahan ilang araw bago mangitlog yung inahing pabo. Yan po yung ating alamin. At ito po, samahan niyo ako. Here we go, let's go! Ayan mga kapatid, kung nakikita nyo, may itlog na po dito. Ayan, masaya ako dahil itong itlog na ito mga kapatid, alam ko kang Boa Hancock na po talaga ito mga kapatid dahil kita nyo naman oh. Ayan. Dahil itong dalawang nilagay ko dito na mga Bourbon Red mga kapatid, nilagay ko lang dito, isinama ko kay Boa Hancock dahil naglilimlim na sila. Eh, hindi ko na sila pinalimlim. Ayun, kayon, tapos na po yung maglimlim. Hindi siya tapos maglimlim. Kumbaga tapos na po yung clock ng kanyang pag-itlog, tapos naglilimlim na. Eh, ayaw kong mamayat, kaya nilagay ko dito. Tapos yung isa na yan, may katandaan na po yan. Alam ko na po kilatisin yung itlog niyan. Pag nag-itlog yan, malaki, tapos manipis, wala na pong mga dot na kagaya nito. Ayan. So, it means to say, itlog talaga ito ni Boa Hancock. And then, dito sa loob, kung nakita nyo last video ko po, si Boa Hancock at saka si Bibi, inilagay ko yan dito. Kasi akala ko tapos nang mag-itlog si Nami. Hindi si Bibi, si Nami. Ayan, itong kulay white, si Nami po ito. Pero hanggang sa ngayon ay nakakakuha pa rin ako ng itlog. Lagyan ko lang ito ng saglit. Lagyan ko lang ng palatandaan mga kapatid. Ito, lalagyan ko ito ng kulay letter B. Kay Boa Hancock, letter B. Ayan, lagyan natin ng color B. Ay, letter B. Color B. <laughs> Ayan, kay Boa Hancock po yan. Tapos, ito may... Hanggang sa ngayon, nag-iitlog pa pala si... Ito lang, kailangan kong itaas yung aking jacket. Dahil tinutuhak ako nitong si Anami. Ayan, masakit na ba ito kung tumuhak? Ayan, oh, ay, ito. Hanggang sa ngayon ay nag-iitlog pa po mga kapatid. So, hindi pa natin masasagot yung... Ayan, oh, sing laki lang sila. Hybrid, lagyan natin ng H. H, tapos yung kay B, kay Boa Hancock yan mga kapatid. Kaya talagang nilagyan natin yan ng pangalan kay Boa Hancock kasi pag marami tayong gustong alamin mga kapatid. So sa tanong na mula makastahan, ilang araw bago mangitlog? Nandito po yon. Ito po yung papel Kung saan, ayan, kay Boa Hancock, saan po yung aking pentel pen. So, bibilangin natin mga kapatid kung ilang araw mula ng makastahan. Si Boa Hancock mga kapatid, noong February 13, kinastahan siya ng Bourbon Red. Tapos, nilagay ko dito, kinastahan ulit. Ayan oh. Kinastahan siya ulit. And then, hindi pa dumaan ang isang oras, kinastahan ulit siya ni Zorro sa pangatlong bisis, kaya lang nagkasugat yung kanyang likod. So, minadali, hindi yun nagsucces. Isinama ko siya dyan sa kulungan na yan. Kumbaga, magkasama pa rin sila. E pag kinabukasan, dumapa uli siya sa harapan ni Zorro at ayun, kinastahan. Buti na lang, hindi natuloy kasi andun ako. Kumbaga, pinaalis ko si Zorro, hindi siya nakastahan. So ngayon, kung nakikita nyo, unti-unti na po yung natutuyo yung kanyang sugat. Magaling na po. Kaya lang, mayroon pa pong pugang. So, ang tanong talaga kung ilang araw ito, nasagot na natin. Ilang araw mula makastahan ay nag-itlog na po. So ngayon ay February 22. So, February 22. Nag-itlog. Makuha talaga natin yung sagot. So, 22 minus 13. So, bibilangin natin. 13. Hindi siya umabot ng 2 linggo mga kapatid kasi 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ayan. 9 days lamang po mga kapatid. Ayan. So, 9 days. Ito po yung pruweba na itlog. Ayan, kay Boa Hancock. So, ang magiging kasunod na tanong nito mga kapatid ay kanino magmamana? Oh, mayroon pa. Dalawang tanong pa pala dito. Magiging fertile ba ito kahit dalawang beses lang nakastahan si Boa Hancock? Kasi nakastahan siya ng Bourbon Red. Tapos kinastahan siya uli ni Zorro, dalawang beses sa isang araw. Tapos pagkatapos nun, wala nang kasta na nangyari kasi naka-exclusive sila sa kulungan eh. Nasa kabilang kulungan si Zorro. So, ang kasunod na tanong dito is, magiging fertile ba ang mga itlog ni Boa Hancock? Pagkatapos, kung magiging fertile, kanino magmamana? Kay doon ba sa Bourbon Red or kay Zorro? Ayan. So, nasagot na po natin yung tanong mga kapatid. Kaya lang dito kang Nami, cancel pa po ito. Hindi pa po natin ito, kita nyo naman, So yan, inalis sa pugad si Nami February 15, pero hanggang ngayon ay kasalukuyan pa po siya nag-itlog. Ang problema lang kasi kay Nami mga kapatid, hindi siya halos umaalis kahapon nang mag-itlog siya dyan. Ayun, nilimliman pa rin niya. Kaya maganda talaga na kukunin talaga yung kanyang itlog. So, itong kanami mga kapatid, ito X muna itong 15. Pag hindi na po siya mag-itlog, saka na po natin. Kasi ang ito, nasagot na natin. 9 days. Ay, ito na lang, pagkatapos mag-itlog ilang araw, uli mangitlog ang inahing pabo. Ito, hindi pa natin ito nasagot. Kasi kay Nami tayo naka tuon dito. Okay lang ba na 1 or 2 beses lang kastahan ito? Hindi pa rin natin nasagot dahil hindi pa natin alam kung magpi-fertile ba itong itlog ni Boa Hancock. So, ayan <laughs> po mga kapatid. Masaya po ako dahil mayroon na po tayong sagot kung ilang araw mula makastahan ay mag-itlog ang inahing pabo. Ayun, hindi po yan natin, kumbaga hindi natin yan ginawa-gawa lang na study mga kapatid. Kumbaga tinuunan po talaga natin. Binigyan talaga natin yan ng oras para malaman ang sagot patungkol sa tanong na yan. So 9 days. Pero sa tingin ko po, hindi po ito sa lahat ng pabo. Depende po siguro ito sa sitwasyon at sa kondisyon ng inahing pabo. Kagaya lang rin yan sa tanong kasi na daily po ba nag-iitlog yung inahing pabo? Yes, may daily po na nag-iitlog na inahing pabo. Mayroon din na every other day. Ayan. Minsan magkasunod 2 or 3 araw tapos stop ng isang araw, kinabukasan naman uli. Ayan na mga kapatid, aarangkada na po talaga itong ating mga hybrid turkey. Yung itlog hapon eh. Nami, inilagay ko na po sa incubator mga kapatid dahil akala ko panghuli na yun. <laughs> Pero ito mayroon pa rin. Pero ayan, bakit natin tatanggihan? Eh, biyaya po ito na mula sa Maykapal. Ito po yung mga inaasam ko po mga kapatid. At lalo na, salamat sa Diyos dahil yung ating incubator po ay, ayun, <laughs> nakikita ko po na sumusuporta po sa ating plano na magpaparami po tayo ng hybrid turkey. So mula kastahan mga kapatid, ito. Andito yung pruweba. Kung hindi kayo maniniwala, balikan nyo lang kasi 9 days pa naman mula nang in-upload ko po yung tungkol dito na pag-aaralan po natin kung ilang araw mula makastahan. Ang pinaka-excited lang dito, <laughs> yun pong nagtanong yung ating isang kapatid na ayon sa kanya, ang pinaka-excited daw kung kanino magmamana.
Sa Bourbon Red or kay Zorro na hybrid. Ayan, excited rin ako mga kapatid. Kita nyo naman. Ay kaya lang, black bronze po si Boa Hancock. Iwan ko lang kung kanino po talaga siya magmamana mga kapatid. So maraming maraming salamat po mga kapatid. Sana po nagustuhan nyo po yung vlog na ito mga kapatid. Kung nagustuhan nyo po, paki-like and comment na lang po mga kapatid. Napakalaking bagay po niya na humihingi po ako sa inyo ng kaunting tulong mga kapatid. Yan lamang po mga kapatid. Paki-like lang at paki-subscribe sa aking YouTube channel. Paki-like na lang po mga kapatid. Napakalaking bagay na po yan. Kumbaga, pabuya nyo na lamang po yan para sa akin para mas lalo pa akong ganahan na ito, magbigay ng kaunting kaalaman sa inyo, maibahagi sa inyo ang mga karanasan ko po sa pag-aalaga ng pabo. So maraming maraming salamat mga kapatid. Hanggang dito na lang. Lagi nyo pong tandaan na paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye.